It's time. It's time para oo. Ah, tumigas man. Mm. Ganda ng sikat ng araw. Pero may itno. Hmm. Start na to. Start na naman to ng pag-alis ng yelo. Black, red, green, white. Abot mo? Hmm. Ayun na may white. Kaso ang taas. Wait, tatawag tayo ng tulong. Hey, do you work here?
Uh, what you're looking for?
Because I have to reach this. Do you have any ladder?
Just a minute.
Alright.
A little easier for you.
Thank you. Merry Christmas. There you go. Thank you.
You're welcome, guys.
Thank you.
Have a wonderful day.
Ano yung hawak mo?
Christmas gift mo sa akin. Di ba? Okay. Pwede na kaysa sa wala. Hello, kamusta na po kayo lahat ulit mga kabayan? Si Mang Jose po ito at isang O F W dito sa Canada. Welcome back again sa aking YouTube channel. Yung nakaraang video ko, nabanggit ko nga pala doon si Randy T V at saka si Sir Ferds. So, nabanggit ko doon na nag-message pa ako kasi maraming nag-comment sa akin na mag-reach out ka doon kay, ano, kay Randy, tsaka mag-reach out ka doon kay, kay Ferds. So, sa Facebook ko, may mga nag-comment sa akin na mag-reach out nga ako kay Ferds. And sa YouTube ko, meron din nag-comment sa akin na mag-reach out daw ako kay Ferds. So, sinubukan ko ngayon mag-drop ng message. Katulad nga dun sa nabanggit ko, nakapag-drop na ako ng message sa kanya. Pero hindi kagad siya nag, uh, nag-reply sa akin, although na-see niya. So, nitong nakaraang araw, nag-reply siya sa akin. And nagka-chat kami, medyo mahaba-haba yung chat namin. Magkaiba kasi yung oras namin eh. Uh, ano yung time na yun?
twenty-eight yata dito ng gabi or twenty-seven, basta mga ganun. Tapos sa kanya alas otso lang yata ng gabi. So ang layo ng difference. So habang nagchat-chat kami, nag-uusap kami tungkol dun sa pag-refer niya ng trabaho sa akin. So finally, sabi ko, finally ha, may, may konting sagot na sa mga panalangin ko. So nag-reach out ngayon sa akin si Ferd. Sinabi niya lang sa akin na marami na nga daw siyang nai-recommend sa trabaho at mga hindi nagsitagal. Meron pang mga nag-message sa kanya araw-araw. May nagme-message pa raw sa kanya na taon na na kinukulit siya na ipasok niya sa trabaho. And meron din siyang isang, uh, followers na five days lang yata ang tinagal. Yun na yata yung pinakamatagal kung hindi ako nagkakamali. And then bukod pa doon, sinabi niya sa akin na minsan napapahiya na raw siya sa employer niya kasi yung mga nire-recommend niya na mga kabayan pa natin, sila pa yung talaga nagba-back out na ilang taon or araw-araw na nangungulit na maipasok niya lang sa trabaho. Tapos ending, <laughs> magba-back out. Yung iba may dala na raw gamit. Kasi nga minsan, tatanungin sila ng employer na pwede ka na bang mag-start sa ganitong araw. So yung iba, dinadala na talaga yung gamit para if ever na pagsimulain sila ng magtrabaho, hindi na sila babalik, may gamit na sila. So doon makikita mo kung talagang desidido, desidido sila sa trabaho. Ngayon, napatanong ako kay, kay Idol Ferds, sabi ko, pwede ko kayang makuha yung family ko kasi masyadong malayo eh, kung parang two days yata by land, no? Kasi sa B C siya, tapos ako nandito sa New Brunswick. Kaya napatanong ako kung pwede ko bang isama yung family ko. Ngayon, sabi niya, ah, baka daw mainip ako pag pinanood ko yung mga video kasi in-explain niya dun sa video niya. Kaya ang ginawa niya, tinawagan ako ni boss. So tinawagan ako ni boss, nagkausap kami ng gabi. Ah, hanggang sa naipaliwanag niya sa akin na hindi kagad makukuha yung family ko. Ah, may iwan sila muna rito. Ako lang muna magtatrabaho dun. So, Boss Ferds, sobrang salamat, no? Thank you kasi kahit na hindi mo ako kakilala, talagang tumutulong ka sa mga kababayan natin. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss Ferds. So tuloy natin yung kwento. Sinabi niya nga na madali lang kausap yung employer niya. Kung gusto ko makuha yung family ko, syempre may gagawin silang paraan. Pero hindi ganun kabilis yun. Hindi ganun instantly na after mo mag-join sa kanila, makukuha mo na yung family mo. Hindi, hindi ganun. And ang kagandahan talaga sa kanila is uh, may P R pathway yung, yung trabaho kasi nga ano yun, agri-food pilot. So tinignan ko yung mga video niya. Sabi niya at least ten seconds panoorin mo yung mga video ko. Pina-, pinapanood ko naman talaga yung mga video niya. And nakita ko na may machine naman silang gamit doon. So at one thousand cow per day ang, ang nila, gina-, kinukuhanan nila ng milk. So sabi ko, isip-isip ko siguro kaya ko eh. Pero nung matapos kaming mag-usap, Nag-usap din kami mag-asawa. <laughs> So, so sabi ko nga sa asawa ko, may chance siguro tayo ma-extend pa ako or magkaroon pa tayo ng opportunity na baka maging P R tayo doon. Kaso magiging magkalayo tayo. Kaya naisip namin mag-asawa na masyado ng gabi, pag-usapan natin to kinabukasan. Kasi anong oras na kami natapos nun? Actually, mga baka magwa-one na dito ha, yung oras dito sa New Brunswick. Kasi ano, uh, late na rin kasi kung nakapag, nakapag, uh, chat kay Boss Ferds. And yang, yun nga, naisip ko hanggang sa yung huling conversation namin, siya pa yung nag-offer na uh, pag-isipan mo bro, sabi niya, pag-isipan mo. So isip-isip ko, siya pa yung nagsabi sa akin na pag-isipan ko. Kung gaano kabait si Idol. Kaya salamat sa iyo. Ako pa yung mag-iisip, ako yung naghanap ng trabaho. Pag-isipan mo kung kaya mo. Siguro nasabi niya yun kasi nga ano, uh, maraming nagba-back out talaga sa trabaho niya. Hindi ko alam kung sobrang hirap pa or hindi ko kasi maintindihan kung bakit sila nagba-back out eh. Siguro kung ako na yung nandun sa kalagayan yun, baka dun masagot yung mga tanong ko. Kaya naman bago ako sumagot kay boss, nag-usap muna kaming mag-asawa. Talagang pinag-iisipan ko yung magiging possible outcome. Oo, may L M I A nga sila. Tapos, ganun yung mga feedback ng mga pinapasok niya. So, naisip, naisip ko kinabukasan na dahil wala, anong oras na ako natulog? Mga two thirty na ng madaling araw. Kakaisip, kakaisip. Kaya kita ko, tinigyawat ako. <laughs> Sa edad ko ito, tinigyawat pa ako. So, hanggang sa naisip ko na baka uh, ang ending, uh, maging isa rin ako sa mga mag-pack out. So, ayoko nang masira yung pangalan ni, ni Ferds sa employer niya. Siguro hindi para sa akin yung trabaho na inalok ni Idol. Siguro uh, hindi yun yung nakadestine na trabaho para sa akin. Although sayang yung opportunity kasi nga may pathway siya ng P R. So doon sa British Columbia, sila na lang yata yung uh, hindi, hindi nawawala ng L M I A kasi nga in demand talaga yung trabaho nila sa British Columbia. Kaya sabi ko siguro kung, kung lalayo ako, tapos maiiwan ko yung mag-iina ko dito, hindi ko alam kung ano yung magiging outcome, tapos <laughs> babalik ako dito. Kaya sabi ko ano, siguro hindi yun para sa akin. Kaya nag-message ako kinabukasan kay Sir Ferds. Tapos nag-message din ako na magkausap kami mag-asawa. Ito, yan. Na hindi na nga ako makatulog kasi nag-iisip talaga ako eh. Nalulos hope na ba? Pero kahit papano kasi sa bawat araw na lumilipas, may mga nagbabago, may mga nag-offer, may mga nagtatanong, may nagre-reach out, may konting changes. Kaya sabi ko naman, ayoko nang ma-stress. So, kung ano na lang yung ipagkaloob ni Lord, Kung uwi, uwi. Kung mag-stay, mag-stay. Kasi ayoko na talagang may stress. Una sa lahat, yung kalusugan ko, yung pamilya ko. Kaya sabi ko, kung ano yung ibigay ng langit, yun na lang ang tatanggapin namin. Kaya ngayon, um, prepared naman na ako kung ano man yung maging outcome dahil bukas, <laughs> December na. So, December na, meaning to say, ang bilis na lang ng araw na hihintayin or lilipas. Patapos na yung ninety days ko. So, ten days before ng ninety days ko, ibubook na ako ngayon ng ticket ng company. Mabilis na yun pag pumasok na tong December, ilang araw na lang. I mean, isang buong buwan na lang. Hindi ko alam kung ano, kung ano pa yung mga mangyayari. Kaya instead na may stress ako, i-enjoy ko na lang. At least makasama ko pa sila ng bagong taon, ng Pasko. Kahit papaano, eh, hindi ako ma-homesick nun. So kung uuwi man ako ng January, uh, let's see. At least nandito naman siya sa company, pwede niya akong i-follow up. Kung halimbawang magkaroon na ng changes or magkaroon na ng positive outcome yung hinihintay kong reconsideration, so pwede niya akong i-follow up sa company para mapabalik ako dito. So yun, ganun na lang. Kaya ulit, Sir Ferds, maraming maraming salamat sa iyo. And hindi ko ina-expect na sa, sa katulad ko, hindi mo naman kakilala, pero tama nga yung mga vlog mo, basta pagdating sa pagtulong, tumutulong kayo. And yun nga, nakwento ko rin naman na may mga <laughs> na-recommend ako sa trabaho. Kung sino pa yung nag-recommend, siya pa yung na-refuse. So hindi ko alam kung ano yung plano. But anyway, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Kasi ito ang tunay na kwento ng temporary foreign worker dito sa Canada ngayon. So maraming maraming salamat sa inyo ulit. And salamat sa lahat ng mga bagong subscribers sa hindi nag-skip ng ads. Thank you very much. And thank you for watching. God bless you all.